For today's video mga idol ay nasa Rawis Girang po tayo. Part po ito ng Basey na kung saan ay maliligo yung buong tropa sa cold spring. At dahil nga birthday natin ay napagkaisahan ng tropa na dito kami magpunta. At syempre ito yung mga naganap na kulitan. Oh, tawagin si Rina.
Dito yung sasalog yung ano, yung isda, yung sa sirena sa dagat, sirena sa dagat. Dito, sa sirena sa dito, ano, sa salog. Banyakan niyo.
Sunsilk.
Sunsilk.
Ayan.
Modern. <laughs> Modern. Oh, nagbubura.
Haba ng hair.
So yon, happy birthday to me, Facebook, YouTube, baka naman. Yan, nandito po tayo sa Rawis Girang mga idol, na kung saan ay kailangan muna natin magbayad ng entrance. Baka tayo sipain palabas. <laughs> Cold spring daw in English, pero in Waray, salog. Alright. Ayan, so napakalamig ng ilog dito mga idol. Ayan, no. So bago yon, kailangan muna natin ilogbook kung ilan po tayo. Yan, meron po sila, yun yung kasama natin, no. Naglalogbook na at nagbabayad na po na entrance sa cottage.
Ikaw pa nadlagan na yaw.
So dito nga ay kailangan pa nating maglakad pa loob para marating po natin yung part na kung saan doon tayo maliligo. Ayan oh, may paparating pang bisita.
Hey, kadaring kardero.
Ini orang-orang di makakaon ini kay wala kay kardero. <laughs> Kaya naman.
Titerbag tiyaw pangaon kaya kardero. Boss Jack, ang kardero.
So dito nga ay nahahati yung dalawang ilog na ito. Yung itong part yung galing Balantak Falls. Ayan mga idol. Pero doong part na yon sa padiretso, doon kami pupunta. Ang kagandahan sa ilog na ito mga idol, bukod sa parang yelo at napakalamig, ay free pa dito magcar wash. Kita nyo naman yung sa motor na yan, oh. Nagka-car wash yan dahil may camera, umalis muna yung may-ari. Yun, oh, so kailangan natin maglakad papunta pa doon sa kaduluduluhan. He, doon lang, malapit lang naman yan mga idol. Kaya bilisan na natin dahil nagugutom na ako.
Ano bata? Bata. Uy, naparigos ka? Kabarnox ka pa gud, oh, Barnox.
Basta dako na ako, ano pa, di na kita mahadlok, ano pa.
Oh, di na kita mahadlok.
Basta, basta papa na ako. Papal, papalakan, papalakan na, maunat maglakat.
Basta papa.
No, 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 no. Papalakat May bato nga da. Bata. Agi daw pa. Baka mababalin.
So ayan nga, at nandito na tayo sa venue. Venue talaga eh, no? Sa place na kung saan kami maliligo. At kita nyo naman yung mga bata, nauna na talaga maligo. At syempre, ako muna, pakikita ko muna sa inyo yung lugar.
Eh, yan ang marigira dayon.
Ayan oh, yun oh, tuwang-tuwa kaagad sila oh.
Ayo.
Ayan, so sa part na yan, medyo may malalim mga idol at meron din saktong katamtaman lang po yung lalim.
Ikaw na talaro ha.
Ayan oh, para siyang swimming pool.
Dalawa tababaw.
<laughs> Ayun, napakaganda at napakalinaw at napakalamig ng tubig dito mga idol. So try nyo magpunta. Ayan, so ito po yung napili nilang cottage.
Ba, dito kayo kapisto ah.
Kaya dito kami pwesto. Dahil maluwag na, dalawa pa yung mesa.
Dalamig la.
So dito nga sa part na ito ay kinantahan na ako nila. At sa part na rin na ito ay dito naramdaman ko yung kanilang suporta. Suporta nga ba? O nagugutom lang sila? Alright! Well mga idol, maraming salamat nga pala sa mga sumusuporta sa atin, lalong-lalo na sa ating pamilya na hindi tayo iniiwan sa kahit na anong unos o kung anong kalamidad na dumating sa atin. Alright, anong pinagsasabi ko? Happy birthday to me. Maraming salamat po sa inyong lahat mga idol. Nadagdagan na naman yung edad natin. Amen! Well, kidding aside mga idol, so salamat nga pala sa mga nagdala. Akala ko kasi wala akong handa, pero nagulat na lang ako, marami pala. Ayan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Hindi ko makakalimutan ito.
Sila.
At sa mga followers and subscriber natin dyan sa Facebook at saka sa YouTube, ayan, maraming maraming po salamat sa inyong walang sawang pagsuporta, sa pag-share, pag-comment ng ating mga videos. Malaking tulong po mga idol. Maraming maraming salamat po.
Owa. Awa. Owa.
Pinaharayo ay kamo.
Arayo ay Matiya.
Ilulo liwat, ilulo.
Lolo, lolo, lolo.
Yan na shampoo papatubo.
Ano di mo shampoo?
Vaseline.
Ay! Kinagatataktak man yung buhok.
Diri yan.
Maria.
Popay kay.
Ayun, di ka na yun.
Kaya na yung Sunsilk.
<laughs> Kaya ano kay may, may san na. <laughs> Oh, tawagin si Rina.
Nandito yung sasalog yung ano, yung isda, yung sa sirena sa dagat, sirena sa dagat. Dito, sa sirena sa dito, ano, sa salog.
Ano tayo ka-Tagalog? <laughs>
Tagalog kaya ako.
Sa salog, mayroon Sereno. <laughs> Lapis. Sa dagat, oh, sa dagat, tama sa dagat. Ano?
Serena.
Sirena.
Ano pagbusan?
Banyakan nim.
Kagi.
Nakaturo.
Nagsamo.
Sa dagat eh.
Dili pagod nga ay kanatlaw.
Ay,
Sa dagat. Sa dagat Imelda Peace.
Abo mo feeling ka.
Ay, yung kinagat ang pating na bungulan na ko niya.
Kaya kinaro ang pating.
At syempre, hindi rin namin pinalampas ang hindi makagawa ng content.
Pero naisip ko, matagal mag-order sa TikTok. May alam ako na mas malegit na mm, nakikita nyo. <laughs> Ito yun, oh. <laughs> Legit to. Legit. Tingnan mo ah. Tingnan mo. Tingnan mo dito. Videoin mo. Videoin mo. Ano? Legit, di ba? Legit. <laughs> Ayo. Ano na? Ano? Musta? Okay la?
Enjoy. Happy.
Happy?
Pero syempre, sa kahit na anong okasyon, darating talaga yung part na uwian na. Ayan, so uwian na hanggang sa susunod nating video mga idol. Maraming salamat sa pagsuporta. Bye-bye!